Labis na naalarma si Senadora Grace Poe sa lumalabas na report na nagbibigay ang Bureau of Immigration ng mga work visa sa mga banyaga sa mga pekeng korporasyon kung saan posibleng nakapasok na sa bansa ang mga sindikatong banyaga. Nangangamba si Senadora Poe na nalalagay na sa alanganin ang seguridad ng bansa dahil sa ginawang ito ng Bureau of Immigration. Kaugnay nito, nananawagan at hinihikayat ni Poe ang Department of Justice na papanagutin sa batas sa mga nasa likod na naman ng mga kawani at opisyal ng Bureau of Immigration sa panibagong illegal scheme na ito. Nangangamba ang senadora dahil nagagamit ang working visa na ito sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO, kung saan saksi tayo sa mga krimen na naidudulot nito sa bansa. Dagdag pa ni Poe na ang ginagawang kalokohan na ito ng ilang tiwali sa Bureau of Immigration ay nagbukas ng daan upang makapasok ang iligal na mga banyaga o mga sindikatong banyaga sa Pilipinas sa pamamagitan ng working visa gamit ang mga pekeng korporasyon.
Ako si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.